Paru-parong bukid na lilipad-lipad sa gitna ng daan, pabaga-bagaspas. Ako'y isang paruparong sa bahay uod ay nakakulong. Hindi makalabas, walang pupuntahan, bubulong-bulong. Lagi kong tinatanong, saan nga ba ako hahantong? Hanggang dito na lang ba? Wala na nga ba akong karapatang maging malaya? Masilayan ang mundo ng aking mga mata. Ako'y isang paruparong sa bahay uod ay humihingi ng tulong. Walang makarinig, mga problemang sa aking isip ay nagsasabong, walang makakita, mga pakpak na umuurong. Tama na? Tama na. Pagod na. Gusto ko lang namang maging masaya, pero hindi ko magawa dahil tingin nila sa akin iba. Dahil ang mga kulay ng mga pakpak ko'y naiiba. Ako'y isang paruparong sa bahay uod ay walang hinangad para sa sarili kundi yumabong. Maging bersyon ng sarili ko na sa lahat ng problema ay kayang sumuong. Nanais na sa aking paglabas sa kulungan ko'y ngiti ng mundo ang sa aking sasalubong. Ano nga ba ang pagkakamali ko at bakit ako ginaganito? Wala lang naman akong ibang hinangad kundi maging totoo sa sarili ko. Gawin at mahalin kung ano at sino ang gusto ko. Habang buhay na lamang bang magkukulong at pilit ikukubli ang aking pagkatao? Oo, naiiba ako sa inyo. Pero hindi ko kasalanang sundin ang kung ano ang dinidikta ng puso't isipan ko. Marahil ay masyadong marahas ang mundo sa tulad kong kahit ako'y naguguluhan kung sino at ano nga ba talaga ako. Walang kasiguraduhan kung saan patutungo, kaya't pilit sa sarili isinisiksik at tinatago. Sawang-sawa na ako sa mga panghuhusga, mga matang titingnan ka mula ulo hanggang paa. Mamanduhan ang buhay mo na parang mga hari at reyna, bakit? Anong tingin nila sa sarili nila? Mga Diyos at Diyosa? Ha? Mga perpekto na parang sa tanang buhay nila ay wala silang nagawang masama? Kaya't minabuti ko na lang na manatili at magtago sa aking lungga. Pero hindi, hindi. Panahon na. Panahon na para makita ng mundo na walang masama sa pagiging iba. Panahon na para ibuka ang aking mga pakpak upang inyong makita ang kakaibang ibang iba na iba ang tingin ng iba.
Ako'y isang paruparong sa bahay uod ay sa wakas ay hindi na nakakulong. Tanggap ko na na ako'y hindi tanggap nila. Pero tanggap ko ang sarili ko at yon ang mahalaga. Iba man ang kulay ng aking mga pakpak, asahan ninyong mamumukadkad ako na tila isang bulaklak. At sa aking kayang gawin ngayong ako'y malaya na, ay kayo ay papalakpak. Haharap sa altar at mananalamin at sa kalalakad ng pakendeng-kendeng.